Hello mga mi. Bayan, kala ko nakauna to, nagyaw-yaw ko kanina na wala pa man din nakaunang video. <laughs> Na magsusundo pala ako ngayon sa mga, sa amo ko tsaka sa alaga ko. Doon sa may Tsuen Wan West Sports Center. Katatapos ko lang din kasi mag, ano, mag-change ng bedsheet. Ay, Diyos ko ka pa. Kapaka, ano, dulas. And bukas, day off ko. Kaya kailangan kong mag-change ng bedsheet and mag-wrap up ngayon ng mga kung ano mga dapat kong gawin para bukas, pag sila-sila na lang sa bahay, hindi masyadong, ano, magulo, kumbaga. So, dalawang araw ang day off ko kasi bukas linggo. So, regular day off. Tapos, kinabukasan Monday, holiday. So, dalawang araw yung day off. Uh, yun nga lang, hindi naman ganun ka, ano, dami ng peras natin para mag day off. Kaya, minimize na lang sa gala. Siguro, stay na lang ako sa park. Ganun, pahinga. Diskarte na lang mga mi. Kasi kung gustuhin naman na maggagala, meron naman tayong pang, panggala. Pero, practical na lang mga mi. Kasi, ganun din naman. Mapapagod ka lang maggala-gala ka kung saan-saan. Unless kung pupunta ka ng church or somewhere na kahit papaano makapagpahinga ka, makapag-chill yung utak mo. Ganun. Pupunta sana ako dun sa church na pinuntahan ko na kung nakaraang Sunday. Pero medyo malayo-layo siya and kabilang lane pa siya ng train. Kaya hindi ko alam kung ano. Wala pa kasing sahod ako. Eh, three days more pa bago ako sa sahod. May dalawang day off pang dadaan ako bago ako magkasahod. Kaya, Diyos ko. Ah, diskarte na lang ang lola niyo mga mi. Kaya tipid-tipid talaga pag nandito kayo sa Hong Kong mga mi. Diskarte. Huwag masyadong uh, masiba sa pagpupunta kung saan-saan. Anyhow, mga pera nyo naman yon. Deserve nyo naman din magsaya kung gusto nyo. Pero sa mga mas marami ang priorities, kaya ganun talaga. Andito na ako guys. So, let's turn off the phone kasi syempre di tayo pwede magpakita sa amo natin na cellphone tayo ng cellphone. Okay? Bye-bye!